Magandang hapon po sa ating lahat guys.
Yan.
Asamahan niyo po sa Batanguena Bisayang vlogger. <laughs> Pagpapalipad po ako ng saranggola ni Batanguena.
Kilala mo yun.
Ha? Ayun po yung aking saranggola guys.
Kilala mo yun.
Oh.
Kilala mo yun. Na?
Hindi.
Kapatid na Kuya Willie yun.
Ayun po ang aming saranggola guys. Oh. <coughs> Saranggola ni Batanguena, wala namang hangin. Paano kaya lilipad?
Hindi, ang ating ano.
Ang saranggola! Sasakay na ako dito guys at ako'y ililipad papuntang <laughs> Loko, papuntang Surigao.
Mm-hmm.
Dito ako sasakay.
Hoy! Gabi na! Puro ka pa kaikikan. Kupal ka ba na? Oh.
Kasi gusto kong mabisita yung aking tatay guys, may sakit. Pwede nga lang ako sumakay sa saranggola, sasakay na ako.
Kupal ka na.
Itos, itutustos doon ako bababa sa Surigao.
<laughs> Surigao. Sige. Gusto mo Surigao baba? Tayo, sasakay ka ha. Gabi na eh. Ha? Ay, hindi pa pwede mamaya na. Titimplahin pa to eh. Dala yung pang-vlog. Na. Sige na. Ang mabagal ng ito kasama ko ito ko. Pag ito kasama ko. Doon. Hawakan mo tali. Tali mo tali.
Video na, kabidyo yan?
Aray, aray tali.
Ay.
Yan.
Kabidyo na.
Aray tansing, aray.
Video na. Ayan na po guys, ipapalipad ko na yung aking dilaw na saranggola. Saranggola ni Batanguena.
Yay. Nakaw, hindi marunong ay. Hindi dyan hawakan. Sa now, ligaw.
Ako na, ako na!
Sino eh?
Ako, ako, ako!
Ako! Hilahin mo na!
Hindi! Hindi pwede yan!
<laughs> Tayo na oh! Diba? Ah!
Lang, na, na baka makatusok sa'yo.
Tumirok! Nalipad na guys yung aming saranggola.
Hindi pa pwede, may, may kiling.
Ayun, papunta na sa buwan. Oh, ayan, nasa taas ng aming saranggola guys. Hapon natin na mamadilim na guys. Oh. Nandito kami sa taniman po ng ano, ng kalamansi.
Ari mga farm, ari ng kalamansi guys. Nandun na yung aming saranggola oh. Ang aming saranggola ay malayo na ang lipad. Bakit gari madilim na? Ah! Pamirap! Hindi! Hindi, isa pa! Namali! Na! Sige na! Ah! Nahuhubuan. <laughs> Nahuhubuan na ako guys. <laughs> Ay, lumipad na uli. <laughs> Hindi mo pahirap yung sumirok na naman ang aming saranggola. Ako naman. Sandali! Tingnan mo yung tinatakbuhan mo, baka may... Ayan! Ah, sumirok na. <laughs> Ano? Bumaba na ay, nasa taas! Mataas na yung aming... Taas na yung aming saranggola guys. Ayan po guys, oh, hapon na. So, ang dami ditong ano, mga kalamansi. Ayan ang puno ng kalamansi guys. Ayun ang lawak. Ayun oh. Puro kalamansi yan hanggang doon. Ayun! Bumagsak na.
Sira. Sira.
Ah!
Nasa lang.
Wala na! Hindi na makatayo!
Nasa lang eh.
Sige!
Nga, mali!
Sandali, hindi pa nalipad! Yan, sige na!
Mali ang talang ni Ina.
Ha?
Mali talang mo, Ina.
Mali.
Dapat sa gitna.
Tignan natin sila. Nasa likod din, nasa likod. Nadiri kayo na. Ganda oh.
Video yan ah. Video mo na.
Na, mali, mali na sa gitna. Na, mali.
Ayan!
Na, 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 ibaba mo na. Na, na.
Bada mo!
Ganda oh.
Ina!
Na, mali, sa gitna na. Na, ibaba mo. Na, ibaba mo. Yan na. Punta lang natin.
Yan! Woo! Tama na, huwag mo nang tutukan.
Sumisirok.
Ganyan na matagal, pangit. Ayan po guys, nakakapagod pala. Kakapagod palang palipad ng saranggola.
<coughs> Nay.
Ayun po guys, kami ay magpapaalam muna po sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang support at manonood po ng aming uh, vlog or video po. Ayan, sumi sumirok na po yung aming aming idro. Ayun, kami ay <laughs> papaalam na. Bye-bye!